Hello mga Lods, magandang tanghali sa inyo mga Lods. Andito kami ngayon sa gilid ng dagat mga Lods. Bali nagpipiknik kami dito mga Lods. Ayun yung mga kasama ko mga Lods. Ayan. Sila sa gilid. Ganito ang itsura ng dagat dito sa Mokpo-si, Jeollanam-do. Ayan mga Lods. Lakad-lakad lang ako mga Lods kasi magsisimula ng ano yan mga Lods, mag high tide. Ayun sila kumu uh, naghuli sila ng ano mga Lods, mga alimango yung mga kasamahan natin mga Lods. Sila malayo. Ayan. Lakad-lakad tayo mga Lods. Mamaya to high tide na mga Lods, mga alauna, alas dos. Maraming mga nahuhuling alimango dito mga Lods. Malalaking alimango, matataba pa. Tapos marami pang yung mga shell na nakukuha nila dito, mga talaba. Ayan. Ganda na ng panahon mga Lods, kaninang umaga. Oh, lakas ng ulan. Pero ngayon, maganda-ganda na yung panahon mga Lods. Pupunta sana ako dun mga Lods, kaso ano, tumataas na kasi yung tubig. Mahirap nang pumunta dun, baka maabutan ako ng high tide. Ito mga Lods, malinaw naman yung tubig nila dito mga Lods. Mas okay na to kaysa dun sa ano, sa pinuntahan namin sa Tokmuri Beach. Maputik yung tubig. Ano mga Lods? Yan. Tsura niyan mga Lods. Nag-high tide na, marami siyang ano mga Lods. Marami siyang mga shell. Shell. Ito mga Lods. Ah. Ah. Yan. Naulam to mga Lods. Sarap ulamin. Ito. Ito. Yan. Pero maliliit lang. Anong tawag sa inyo to mga Lods? Sa amin kasi to sa Ilocano, yung nakukuha namin dun sa amin na ganito yung itsura, uh, tinatawag naming agurong. Yan mga Lods. Daming mga shell dito mga Lods. Dami talagang biyaya ng dagat mga Lods. So maliliit lang.
Ayun, no. Ganda dito mga lods. Mamaya to ano na, high tide na. Sisimula na mag high tide mga lods. Yun, may mga nagpipicture doon mga lods. Mga Pinoy din yan mga lods. May mga kasama kami dito mga lods ngayon nagpipiknik, mga ano, Cebuano, mga Bisaya. So nakikijoin lang kami mga lods. Dalawa, ay tatlo lang pala kaming mga Ilocano. Yun mga lods. Ang ganda mga lods ng tubig. Yan. Ganda pa ng panahon. Yun. Yun lang mga lods. Salamat sa panonood niyo sa aking video mga lods. Like and share. At mag-react na rin kayo dito sa aking video mga lods. Maraming maraming salamat mga lods. Thank you.